Mga bulungan nitong si Ronnie dito nga kay Carol ang siya magiging dahilan kung bakit tuluyang mag-iingat na nga siya dahil nakita niya kung gaano kabaliw nga itong si Dennis. Lalong-lalo na at dahil pagka mayat maya ay naroon na nga ito at lagi nakabantay sa kanya. Kulang na lamang ay tumabi ito sa kanya sa pagtulog. Hindi na siya nakokomportable. Nangamba ng tuluyan itong si Carol. Lalo't nakita niya na tila baga lalong tumitindi na nga ang kabaliwan na nga nitong si Dennis dahil bigla-bigla na lamang itong sumusulpot sa kanyang bahay kahit 10 oras na ng gabi. At ang ikinagulat pa niya ay nakita niya ang mga kamay nga nitong si Dennis kung saan may mga sugat at may bandage. Katotohanan ay nagpapanik na itong si Carol. Hindi na niya alam kung papaano nga ba awatin itong si Dennis dahil tila nasobrahan na nga ang kanyang mga galawan. Naiinis na siya tuwing makikita ito. Subalit kailangan hindi niya ipakita ang kanyang mga nararamdaman dahil batid niya ang sinabi nga nitong si Ronnie na maaaring mangangamba ang kanyang buhay.
Banda, si Inspector Santiago ay patuloy ang pag-iimbestiga. Kumuha na siya ng isa pang kasamahan para magbe-brainstorm sa mga nangyayari dito kay Wilfred. Nang hindi pa nga ito nagising, kausap niya ang isang pulis at inilahad na niya ang nangyari kay Wilfred. At dito nga ay nag-uugat ang lahat sa nawalang si Joy. Ito ang nasa gitna.
Matagal nang pinag-aaralan ni Santiago ang kaso nga dito kay Joy. Mga ilan ang mga naakusahan na napawalang bisa din. Nagsimula ito kay Carol kung saan nagtago ito sa mahabang panahon at nagpalit ng pangalan dahil sa sobrang takot. Sumunod naman ang naging biktima ay itong si Ronnie kung saan napatunayan din na hindi naman talaga totoong may kasalanan itong si Ronnie. Kaya naman naisip ni Santiago na napakatalino ang gumawa sa pagpatay kay Joy dahil ginawa nito ang lahat para pagtakpan. Maging ang kaibigan nga ni Wilfred na itong si Dennis ay pinag-aralan din ang mga galawan. Nakita nito kung gaano kaklose ngayon pagdating dito kay Carol. Namamalayan din niya na tila mas lalong humigpit ang bantay nito pagdating kay Carol noong mga time na nawala na nga itong si Wilfred. Kaya gusto niyang malaman kung sino nga ba itong si Dennis. Lalo sa kanyang mga galawan ay nahalata na nga ng mga pulis na maaring pinagtatakpan niya ang lahat at maaari din siyang maging suspect. Binabantayan niya kung kailan umuwi itong si Wilfred sapagkat lilinisin na naman niya ang kanyang mga kalat. Sa kabilang banda, magugulantang na nga ang lahat matapos ngang magising na nga itong si Wilfred na alalang-alala sa kalagayan nga ng kanyang
Asawang si Carol. Iniisip nito na siya na ang susunod na maging biktima. Kaya naman hindi na siya nagdalawang isip, agad niya niyang babalikan ang mga taong nag-aalala na rin ng husto sa kanyang kalagayan sapagkat ilang araw nga siyang nawawala. Subalit ang pagbalik nga ni Wilfred ay tila pagkahuli na sapagkat naipasok na nga ni Dennis ito sa kanyang pamamahay. Ang labis na pinapangambahan ni Wilfred na huwag mangyari ay nangyari na nga. Hindi na alam ni Wilfred kung papaano ililigtas ang kanyang asawang si Carol sa mga kamay ni Dennis. Alam na niya kasi kung gaano ito ka-obsess sa kanyang asawa. May mga larawan na nga ito sa loob ng kanyang kwarto at may mga bulaklak.
Ibig sabihin
Ay sagad na nga sa buto ang kabaliwan nga nitong si Dennis. At anumang hakbang, isang pagkakamali lamang nito si Carol ay maaaring ikapapahamak niya.